Hindi lingid sa ating kaalaman na napakaraming relihiyon o denominasyon ang lumalaganap sa mundo mula noon hanggang sa kasalukuyang panahon. At bawat relihiyon o denominasyon ay nagpapatotoo na sila ang dating daan at sila ay nasa tamang daan. Ngunit ayon sa banal na kasulatan, may nag-iisa at tanging daan tungo sa ganap na kaligtasan at buhay na walang hanggan. At ang tanging daan na ito ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo, sapagkat sinabi ni Kristo sa Juan 14:6 sa wikang Griego, "Ego eimi i odos, kai aletheia kai zoe, oudes erchete pros ton Patera, eimi dia mou." Sa wikang Filipino, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang sinumang makapupunta sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." Mga kaibigan at mga kapatid, aming inihahandog sa inyo ang programang Ang Tanging Daan! Isang palatuntunan na hatid sa inyo ng Church of Christ o Iglesia ni Cristo na naniniwala na si Kristo ay tunay na Diyos na nagkatawang tao ayon sa banal na kasulatan. Ang Church of Christ ay may slogan na pinaghuhugutan na "We speak when the Bible speaks, we are silent when the Bible is silent." Ang Tanging Daan! Isang palatuntunan na walang ibang layunin kundi maipangaral ang dalisay na mga salita ng Diyos mula sa Biblia. Ang Tanging Daan! At ngayon, narito ang mga alagad ng Panginoong Diyos.
Si Jesus.
Ay, magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan. Welcome po sa programang Ang Tanging Daan.
Ang mga
Programang inihandog ng Church of Christ o Iglesia ni Cristo, naniniwala si Kristo ay tunay na Diyos at tunay na tagapagligtas. Si Kristo ang tanging daan, katotohanan at ang buhay na walang hanggan. Good morning, South Central Mindanao, North Cotabato. Ito po ang inyong kapatid Elmer Talkabuya. Inaanyaya sa inyo na samahan niyo ako sa aking pagtatanghal sa loob lamang ng ilang minuto. Ngayong oras, alas 6, Sabado. Yes, mga kaibigan, ngayong umaga, magandang umaga sa lahat ng nakikinig, lahat ng mga OFW, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Para po sa pasimula ng ating programa, tayo muna ay lumapit sa ating Panginoon sa pamamagitan ng isang panalangin at susundan ng isang pambungad na awitin. Huwag kayong maalis, babalik ang Tanging Daan.
Na walang
O Diyos naming Ama na makapangyarihan sa lahat, Ikaw lamang ang dapat sambahin at papurihan, sapagkat Ikaw ang pinagmulan ng lahat ng nilalang at may akda ng aming buhay. Una sa lahat, kami po ay taus-pusong humihingi ng kapatawaran sa aming mga kasalanan at mga pagkukulang sa inyo, sa isip, sa salita, at sa gawa, upang kami ay karapat-dapat na sasambit ng inyong napakabanal na pangalan. Ama naming banal, habang kami ay nasa himpapawid upang ipangaral ang inyong dalisay na mga salita sa pamamagitan ng programang Ang Tanging Daan, gabayan niyo po kami sa pangunguna ng Banal na Espiritu upang ang lahat ng tagapanood at tagapakinig ng programang ito ay makapagtamo ng pagpapalang espiritual. Bigyan mo po ng dagdag na karunungan ang inyong lingkod na siyang mangangaral ng mabuting balita upang ito ay lubos na maiintindihan sa lahat ng taga-subaybay ng programang ito. O Panginoon, habang kami ay kasalukuyang humaharap ng pandemya, patatagin niyo po ang aming pananampalataya. Ipagkaloob niyo po sa amin ang tunay na pag-asa at igawad niyo po sa amin ang inyong biyaya at kalakasan upang aming mapagtagumpayan ang matinding pagsubok na aming pinagdaraanan sa kasalukuyan. Ito po ang aming kahilingan ng lubos na pagtitiwala. Ang kapurihan at karangalan ay para sa iyo lamang, sa pamamagitan ng inyong bugtong anak na si Jesus. Amen.
Living life away from you, I know I need your care and lasting love for me. Oh Lord, I need you, Lord. Lead me, Lord, by your precious hand. Let me walk with you uprightly, strengthened by your love. I keep listening for your voice as your footprints guide me on. Oh Lord, I need you. Here I am, I'm always wandering. I feel all alone, longing to be with you. Here I am, Lord, I am thirsty. Fill my emptiness, longing always to be with you.
Lead me, Lord, by your precious hand, and let me walk with you uprightly, strengthened by your love. I keep listening for your voice as you still guide me on. Oh Lord, I need you.
Here I am, I'm always wandering. I feel all alone, longing to be with you. Here I am, Lord, I am thirsty. Fill my emptiness, longing always to be with you.
Yan, maraming salamat, mga kaibigan, sa isang napakagandang awitin, I Need You by The Voice of Love. Ayan, mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa isang napakagandang awitin ngayong umaga na ating napakinggan. At sana po sa muli, huwag nating kaligtahan na ibahagi po ang ating video upang marami po ang ating mga kapatid na makarinig ng kanyang salita. At ganun din sa ating mga followers sa Ang Tanging Daan Facebook program. Mga kaibigan, ngayong umaga, atin na pong pakinggan ang salita ng ating Panginoon. Hingin ko po ang inyong konting oras at kahit ngayong sandali lamang, ano. Alam ko naman po na Sabado ngayon, at bigyan pa po natin ng pagkakataon ang pakikinig po ng salita ng ating Panginoong Diyos. Mga kaibigan, ngayong umaga, ang ating pong talakayan ay ating masumpungan sa aklat ng Acts 2:15-20. Ito po ang pagkasabi: sa halip, sulatan natin na huwag kumain ng anuman inihandog sa Diyos-Diyosan, huwag makiapid at bawal, huwag kakain ng hayop na dugo, kain ng hayop na nabigti at ng dugo. Yan po, mga kaibigan, ang isang sulat sa ayon sa sinabi ng mga apostles, tagasunod ng ating Panginoon. Ang paksapong pag-usapan po natin ngayong umaga ay patungkol po sa pagkain ng dugo. Kung bakit, ano ba ang katuruan ng iglesia, sa loob po ng iglesia para po sa katuruan, kung bakit talagang mahigpit na ipinagbawal ang pagkain ng dugo ng anumang hayop o ng mga ibon na nasa himpapawid. Kung bakit at saan nagsimula at bakit binawal. Mga kaibigan, ang pagkain ng dugo ay mahigpit na ipinagbabawal ng kasulatan para sa unang tao ng unang mga tao, mga tao ng ating Panginoon ng mga Israel at sa mga mananampalataya. Mga kaibigan, ang banal na kasulatan, ang banal na kasulatan ay hayag na nagtuturo sa atin kung bakit mahigpit po na ipinagbawal ang pagkain ng dugo, mga kaibigan. Pero isang tanong po, mga kaibigan, bakit talagang ipinagbawal ang pagkain ng dugo? Sasagutin po natin, mga kaibigan, sa unang kasagutan, bakit ipinagbabawal ang pagkain ng dugo? Ayon pa sa Leviticus 17:11, sapagkat sa buhay nasa dugo at inuutos ako na dapat ihandog iyon sa altar bilang pantubos sa inyong mga buhay. Yan po yung utos ng ating Panginoon ayon pa sa mapasumpungan po natin sa Leviticus 17:11. Yan po, ang dugo ay buhay, no? Kaya ang hindi dapat kainin ninuman maging siya'y Israelita o dayuhan. Tayo po ay kabilang sa dayuhan po, mga kaibigan. Una-una po talagang ipinagbawal po sa Israelita ang pagkain ng dugo sa mga Israel. Sa mga dayuhan, tayong mga Hentil po, mga kaibigan, ay mga dayuhan naging Israel na rin.
Yes, mga kaibigan, ang dugo po ay banal. Okay, saan po natin masumpungan? Ito sa binasa natin sa Leviticus 17:11, sapagkat ang buhay ay nasa dugo at inuutos ko na dapat ihandog iyon sa altar. Ibig sabihin, kung ihandog sa altar, yun po ay talagang banal. Banal po yun, mga kaibigan, sapagkat noong unang panahon, kung nagkasala po ang mga tao ng Diyos, talagang sila po ay kukuha ng hayop o mga karnero upang ihandog sa altar po ng ating Panginoon. Kaya sa pamamagitan ng dugo ng hayop ay matatabunan po ang kasalanan. Hindi po mawawala, ngunit matatabunan lang po. Sa Hebreos 9:22, sabi niya, ayon sa kautusan, halos lahat ng bagay ay nilinis sa pamamagitan ng dugo. Ayan, at kung walang pag-alay ng dugo, ay walang kapatawaran ng mga kasalanan. Dahil po sa dugo ng ating Panginoon, talagang napatawad po ang ating kasalanan at nalinis po tayo. Dagdag na kasagutan, ang dugo po ay hindi pagkain. Ano po, mga kaibigan? Ngunit huwag ninyong kakainin ang dugo sapagkat ang dugo ay ang buhay. Ang sangkap ng buhay ay hindi dapat kainin. Yes po, mga kaibigan, talagang ipinagbabawal ang pagkain ng dugo sapagkat po ang dugo po ay talagang buhay, hindi po yan pagkain, buhay po yan. Huwag na huwag ninyong kakainin ang dugo, sa halip patuluin ito sa lupa. Talagang mahigpit po ang utos ng ating Panginoon para po sa kanyang mga anak. Ano? Talagang ang dugo po ay talagang patuluin sa lupa at tabunan po ng lupa. Okay, mga kaibigan, yun po yung mga dahilan kung bakit ayaw ng ating Panginoon ang nakainin ang dugo. Yes po, mga kaibigan. Sapagkat po, pang-apat pong kasagutan, ang kumain ng dugo ay paparusahan. Talagang mahigpit po ang kautusan noong unang panahon, mga kaibigan. Pagkakain po sila ng dugo, talagang may karampatang parusa po ang magaganap sa kanila. Okay, pangalawang katanungan po, mga kaibigan, kailan nagsimula ang pagbawal ng pagkain ng dugo ng hayop at mga ibon? Ito po ay nagsimula, mga kaibigan, sa panahon pa ng unang panahon sa Genesis 9:3-5. Talagang ipinagbawal sa kanila ang pagkain ng dugo po, mga kaibigan. Gaya ng mga halamang luntian na inyong kakainin, lahat ng mga ito ay maaari ninyong kainin. Lahat ng nasa hardin, ha, huwag lamang ninyong kakainin ang karneng hindi inalisan ng dugo sapagkat nasa dugo ang buhay. Talagang simula't mula pa noon, mga kaibigan, talaga ipinagbawal ng Diyos sa kanila.
Okay, mula ito, pangalawang kasagutan po, mula ito ipinagbawal sa panahon ng Mosaical Age. Hindi po sa panahon na ni Moises, ano, talagang ipinagbawal sa kanila po, mga kaibigan, ang pagkain ng dugo ayon pa sa Leviticus 3:17 at Leviticus 17:11 hanggang 14:12, 13. Kayo na po ang magbasa, mga kaibigan, sapagkat konti lang po ang ating oras. Okay? Okay, patuloy pa rin na ipinagbawal ang pagkain ng dugo sa panahon ng Kristyanismo. Yan po, mga kaibigan, sa ating panahon po ngayon. Yun nga sinabi ng mga apostoles noon sa Gawa 15:20 hanggang 29, talagang sa halip sulatan natin sila na huwag, <coughs> sorry po, <coughs> kumain ng inihandog ng Diyos-Diyosan, huwag makikiapid at huwag kakain ng mga hayop na nabigti at dugo. Ayan, talagang mahigpit sa ngayon, mga kaibigan. Ganun din sa Gawa 21:25 tungkol naman sa mga mananampalatayang Hentil. Tayo po yon. Nagpadala kami ng liham sa kanila na kung saan sinabi namin ang aming pasya at sinabi namin huwag silang kakain ng anumang inihandog sa Diyos-Diyosan, huwag kakain ng dugo at hayop na nabigti, huwag makikiapid. Talagang mahigpit po talaga ang kautusan ng ating Panginoon kahit sa panahon ng Kristyanismo, sa sinabi ng mga apostles na kailangan talagang ipinagbawal po ang pagkain ng dugo. Na kung kayo naman po ay nasa loob po ng iglesia, mahigpit pong ipinatupad sa loob po ng iglesia ng lahat ng kaanib po ng iglesia, talagang hindi-hindi po kakain ng dugo. Ano man? Kasi talagang ipinagbawal po yung isang utos po talaga na wag na po natin kainin. Mga kaibigan, kapatid, kumusta naman po ang ating buhay? Kung kayo po ay totoong miyembro ng iglesia ng ating Panginoon o Church of Christ, tayo po talaga lahat po ng kaanib, talagang ipinagbawal po sa atin ang pagkain ng dugo. Kaya mainam na huwag kakain ng anumang dugo o lahat ng mga inaalay sa Diyos-Diyosan. Mga kaibigan, sana po na naintindihan kayo at napulot na aral kahit ni madalian lamang ang ating oras. It importante, alam po natin na kailangan di po natin kakainin ang mga bawal na talagang ayaw ng ating Panginoon ang pagkain ng dugo. Okay, mga kaibigan, isang awitin po ang ating response para po sa ating mensahe ngayong umaga. Okay?
Sa kamay ng Diyos nakasalalay ang ating buhay at kaligtasan. Wala nang iba, kaya huwag tayong humiwalay sa Diyos na nagbigay buhay. Kaligtasan natin sa Kanya. Unahin mo ang Diyos sa lahat ng bagay, dahil siya ang susi at ang tagumpay. Mapalad ka kung si Jesus ay nasa iyong buhay, makakamit mo ang liwanag at pag-asa.
Ayan, mga kaibigan, talagang unahin po natin ang Panginoon sa ating buhay. At kinakailangan po talagang siyang mauna. Yan, manalangin muna tayo, mga kaibigan, bago ang ating pagtatapos sa ating programa. Panginoong Diyos, kami po lumalapit sa inyo upang magpakumbaba at humingi ng kapatawaran sa inyo, sa isip, salita at sa gawa. Patawarin niyo po kami. Panginoon, ngayong umaga po, maraming salamat po sa iyong salita na aming napakinggan kahit sa konting oras lamang. Ngunit naintindihan po namin na talagang mahigpit po ninyong ipinagbawal ang pagkain ng dugo. Panginoon, pagpalain niyo ang lahat ng nagsishare nitong video ito at lahat ng nakikinig at nanonood. Pagpalain niyo po ang kanilang buhay at bigyan mo po sila ng maraming biyaya sa kanilang buhay. Ayan, maraming salamat po sa inyo at ito po yung aking samo't dalangin sa tanging karapatan lamang ng pangalan ni Jesus. Amen. Yan, magandang umaga, mga kaibigan. Shout out po sa lahat ng makikinig, at sa lahat na rin pong nagsishare po ng ating live. Pagpalain po kayo ng ating pong Maykapal, mga kaibigan. Sana po, huwag niyong kaligtaan na tuwing Sabado, magkakaroon po tayo ng live o recorded video po para po sa ating programa, Ang Tanging Daan Facebook account. Maraming maraming salamat. God bless everyone. Thank you.
Inyong napakinggan ang programang Ang Tanging Daan. Naway sa pamamagitan ng programang ito ay inyong nakamtan ang pagpapalang espiritual. Hanggang sa susunod na pagkakataon, maraming salamat po sa inyong pakikinig at pagtangkilik.
Si Jesus, tanging daan.